Guys idol, ang pag-uusapan natin ngayon is tungkol po sa isa sa mga tanong ng aking viewers sa aking YouTube channel tungkol po sa katarungang pambarangay. Sabi niya, siya po ay si Miss Cherry Bang. Sabi niya, "Sir, I have a question po. Pwede po bang mapawalang bisa ang settlement? Itutuloy na lang po sana ang case. Sana po magawa niyo din po ng video. Thank you po." So, unang-una po sa kay Miss Cherry Bang, maraming maraming salamat po sa tanong. At ito naman po yung aking kasagutan. Unang-una, tandaan po natin na ang Barangay Justice System o Katarungang Pambarangay ay isa po sa tinatawag na community-based for dispute resolution mechanism ng ating bansa. Ito po ay pinakamaliit na sangay ng ating local government, wherein siya po ang nagre-resolba ng mga conflict, sigalot na nangyayari sa nasabing barangay sa pamamagitan ng mediation, conciliation, or arbitration para makagawa ng tinatawag na amicable settlement. So guys idol, based po sa tanong ni Miss Cherry Bang, is gusto niyang pawala ng bisa yung nasabing kasunduan. Ibig sabihin, mayroon ng amicable settlement yung dalawang partido. So gusto niyang pawala ng bisa at i-pursue na lang o ituloy yung kanyang kaso sa korte. So ang sagot dyan is pwede po. Because under po sa section four hundred eighteen ng Republic Act seventy-one sixty ng ating local government code, sinasabi dito yung tinatawag na repudiation o pagtanggi. At kailangan gagawin mo ito sa pamamagitan ng paghain ng sinumpaang salaysay sa harap mismo ng Pangulo ng Lupon. So sino yung Pangulo ng Lupon? Of course, the barangay captain or the barangay chairman. At gagawin mo ito for the period of ten days from the date of amicable settlement. At kailangan mayroon kang basihan o reason kung bakit mo i-repudiate, tanggihan yung nasabing napagkasunduan o amicable settlement. Ayon po sa section four hundred eighteen, sinasabi na yung mga grounds para i-repudiate yung nasabing amicable settlement. Unang-una, kailangan i-prove na mayroong tinatawag na pandaraya. Pangalawa, mayroong karahasan at pangatlo, mayroong pananakot. Kung walang valid ground yung pag-repudiate, maaari mo bang pawalang bisa yung nasabing kasunduan?
Ang sagot dyan is hindi po. Kasi pag walang valid ground at lampas na ng sampung araw, ang nasabing amicable settlement ay magiging final decision katulad ng isang korte. So guys idol, yan po ay hindi mula sa aking opinion. Yan po ay nakasulat, nakasaad, at sinasabi ng ating batas. Under po ito sa section four hundred eighteen ng Republic Act seventy-one sixty, otherwise known as the Local Government Code of nineteen ninety-one. So sa lahat po ng mga nanonood, most especially sa kay Miss Cherry Bank na nagtanong, maraming maraming salamat po at sana po ay nasagot ko yung iyong katanungan. At sa lahat po ng mga supporter, subscriber, follower ng aking Facebook at saka ng aking YouTube channel PARAK Tutorial Video, maraming maraming pasalamat po sa patuloy na suporta, pagtitiwala sa aking channel. So hanggang sa muli, kita-kits po tayo for my next vlog. Bye!